Good day everyone, this is Kuya S M B Vlog, mga ka-idol, mga kabunsuan dyan, ha? May love sa mga supporters, ano. So may napansin lang din si Kuya S M B, ano, na yung mga ex-defender uh, ni Mygz Molino, pinagkakait pa rin nila uh, na gamitin ang community ni Mygz Molino. So hindi uh, natin uh, alam kung bakit may gano'n silang pang-uugali. Okay? Okay, sa mga supporters ni Mygz Molino, siguro mas, mas may matalino kayo sa mga ex-defender ni Mygz Molino. Isip-isip din kayo pag may time. Okay? Ang iniidolo nyo si Mygz Molino, hindi yung mga anik-anik na mga defenders dyan na feeling may alam. Okay? Ganun lang po yun mga ka-idol. Kasi parang gusto nila akuhin. Gusto nilang kunin ang community ni Mygz Molino. Yun ang nakikita ko, yun ang napapansin ko. Na gusto nila kunin ang community ni Mygz Molino, na makuha nila, na mas masarili nila yung community na yun. Di ba? Yun ang napapansin ko sa mga ex-defenders, pero hindi naman lahat sa kanilang mga naiko-content. Kasi kapag may mga bagong, kapag may mga uh, may mga banat yung ibang vlogger about sa kay Mygz community, grabe yung paninira nila. Yan ba makakatulong? Dapat nga magpasalamat sila na may mga vlogger na at least paano na dahan-dahan na bumabalik kay Mygz Molino kasi dagdag point yun kay Mygz Molino subscribers. Bakit kinukontra nila? Dahil sa sariling interest. Ganun lang po dun mga kayo, kayo sa mga supporters dyan. Iniidolo nyo si Mygz Molino, hindi yung mga defenders. Mala sa inyo, opinion nyo, please comment section below. Malaki ba ang naiambag ng mga defender, ex-defenders ni Mygz Molino? Yung comment section below. Tumaas ba ang subscribers ni Mygz Molino? Comment section below also. Huwag kayong pumayag na babuyin nila yung community. Eh, sa bagay, yung hindi naman lahat magka-level yung utak. Sometimes dyan may makitid din. Ang akin lang naman, intindihin ninyo ang ibig sabihin ni Mygz Molino. Huwag kayo magpadala sa maganyang pang-uugali ng mga vlogger kasi sariling interest lang ang kanilang gustong kunin, na makagamit sila sa community ni Mygz Molino punto por punto. Ganun lang po yun mga uh, ganun lang po yun mga ka um, idol.
Yung aking ibig sabihin. Kasi parang pinagkakait pa niya na gamitin ng ibang vlogger ang community ni Mygz Molino. Gusto nila akuin. Gusto nila ipakita sa madlang kabunsuan ng mga supporters na si Mygz Molino nagkamali, sila ang tama. Yun ang pinapakita nila sa, sa inyo. Kung maisip kayo, huwag kayo magpadala sa mga ganong tao. Kasi hindi po yan makakatulong sa community ni Mygz Molino kung you are legit supporters ni Mygz Molino. Again, creator, nag-react lang ako. Free naman ata tayo mag-react ng mga content dito sa social media. Ang aking lang naman sa mga ex-defenders, huwag nyo naman pag pinagkait yung community. Okay? Kasi hindi yan sa inyo eh. Nakitira lang kayo dyan, hindi yan sa inyo. Hindi nga kayo nagre-rent eh. Mabuti pa yung mga may boarding house na nagre-rent. Pero kayong ta, nagre-rent ba kayo? May naiambag ba kayo kay Mygz Molino? May naitulong ba kayo? Ganon po yan mga kaidol. Na, kayo nga nakagamit kay Mygz Molino. Because of Mygz Molino name, nakilala kayo ng community. Magpasalamat na lang kayo dun. Hindi yung pinagkakait nyo pa. Grabe paninira yan ba makakatulong sa isang vlogger dyan? Diba sa mga supporters, huwag kayong tanga-tanga, huwag kayong ingot-ingot. Gising kayo, gising. Gising kayo sa katotohanan. Huwag kayo magpakatanga sa mga vlogger na ganyan ang mithiin na isit aside si Mygz Molino sa sarili niyang bahay, sa sarili niyang community, dahil lagi kayo sumusuporta sa kanila. Akala ni, akala nyo naman, eh makakatulong sila sa mga ginagawa nila. Di ba tama ba ako? Kaya ang akin lang, di, respetuhin niya na lang kanya-kanyang opinion. Tapos gagawa naman kayo ng paraan na issue. I-recall niyo naman mga previews na mga past issue ng Mamigs. Kasi yan ang ginagawa ninyo eh. Kasi gusto nyo kaguluhan. Na yung tao maengganyo nyo na siyempre hindi maiwasan. Almost, yun nga word na marites.
Yun lang naman po dun. Kasi may mga ingot-ingot din din ng mga supporters na hindi nakakauna, eh, nakakaunawa, hindi, hindi nakakaintindi sa sitwasyon ng isang community. Huwag niyo magpag, ipi, uh, ika, eh, pinagkait yung mga ganong way na gagawa-gawa lang ng reaction ng tao, gagawa niyo ng masama, binibigyan ng masamang kahulugan. Tsaka huwag kayo agad maghusga ng tao. Kasi hindi nyo alam, hindi nyo sukat ang kakayahan ng tao. Kung matalino ka, mas may matalino dyan. Ang galing nyo mag-ikot, magpaikot ng utak ng mga supporters ni Mygz Molino. Doon na tayo sa conclusion, nakatulong ba kayo? Subscriber noon ni Mygz Molino during the Pamamigs, ganun din naman ngayon. Nasaan proof na nakatulong kay Mygz Molino, na may angat ang community ni Mygz Molino? Tagi, bigyan mo kami. Bigyan nyo ako. Ganun lang po doon. Gusto nga ni Mygz Molino twenty twenty-four, deleted lahat ng mga issue na nangyayari. Pero twenty twenty-four, sa, sa nagpo siya ng kaganong uh, ka, uh, katahimikan, kaayusan, anong napala ni Mygz Molino? Minura siya, binaboy siya. Kasi ang iniisip yung sariling interest lang, hindi nyo iniisip yung ano ba ang magiging uh, resulta kung ipagpapatuloy yung mga ginagawa na hindi kaya-aya sa community. Kasi gaano man, kung ano man ang magagawa mo sa loob ng community, ikakaganda man yan, ikakasama man yan, bagsak yan, hindi sa iyo, kay Mygz Molino. Nagamit nyo lang sila, ganyan na pang... Kayo mga supporters, kayo ang mag-ano. Kayo. Huwag kayo magpagamit sa mga feeling supporters, but sila ang tunay na bashers. Ganun lang po dun mga ka-idol. Sana maintindihan ng lahat yung nangyayari ngayon issues. Huwag kayo magpanaig sa mga taong magaling manulsul ng tao at the end sila pala ang traidor ni Mygz Molino.
Ang ginagawa kasi nila, example, kasi may mga dahilan din yan eh. Ang isang vlogger na nahimik noon dahil ayaw nga tahimik, alang, uh, makatulong man lang kay Mygz Molino, reputasyon, dignidad. Kasi grabe yung bakbak nila. Tapos gumawa naman ng issue, uh, ng issue, ganun din ang ginawa nila. Ibabalik, ibabalik nila yung mga the previous issues na ginawa. Bakit? May rason ba? Yes. Kasi gusto talaga nila makuha ang loob ninyo. Nasa inyo po yun. Nakakatulong ba ang mga ginagawa nila dyan? Yung mga pag mag-reaction content, na paninira kasi vlogger? Kung matalino kayo, kung matalino kayo, marunong kayo magbalanse ng sitwasyon sa loob ng community ng Mamigs. Sa Makamigs team. Ganun lang po doon. May sarili naman siguro kayong isip na ano ba ang dapat? Dapat ba ipagpatuloy yung mga ginagawa nila? Pambabalahura sa loob ng community Mygz? Makakatulong ba yan na may angat ang channel ni Mygz Molino? Ganun lang po yun. Sa mga napapansin ko, isang uh, click ko lang ng video, alam ko na ang, mag- ang mag-end niyan. Ibabalik yung mga the previous issues. Mas malala nga yung ginagawa ng mga ang ibang ex-defender ni Mygz Molino kasi minura mismo, ora mismo. Mabuti pa nung ka-history ng Mamigs, yung mga issues. Eh, debate kontra debate, debate, grabe ang debatehan noon. Ganun lang po yun. Wag mo, wag mo din, wag mo din uh, ipakita sa tao na matalino ka. Kasi ang matalino na tao tahimik, hindi magdaldal, hindi maingay, para ang lata. Kapag may laman ang lata, tahimik lang. Kagaya ng tao. Kapag if you are talented, matalino ka, hindi ka maingay. Hindi mo sinasabi yan ng tao. Kasi ang tao mismo kakapansin sa'yo. Kaya wag kang, wag kang masyadong feeling na matalino. Madaldal ka lang. Ganun lang po yun. Kaya wala kang karwala, you have no right na mag, uh, maghusga agad sa tao na bubo kasi hindi mo sukat yung talino at kakayahan niya.
Di ba? Bakit matalino ka ba? Walang matalinong maingay. All makikilala kong matalino, behave. Tahimik sila. Pero kapag magsalita sila, direct to the point. Yun ang matatalino. Kagaya kay Mygz Molino, tahimik lang. Pero kapag magsalita, tagos sa puso. Durog kung durog sa mga natatamaan sa kanyang mga mensahe. Ganun lang po yun mga ka-Migs Team dyan. Sana maintindihan ninyo ang ibig sabihin ni Kuya S M B. Hindi makakatulong ang ginagawa nila sa ngayon, panggulo lang sa community. Kasi kung masira si Mygz Molino, makukuha, makukuha na kayo ng mga alipu-, ang alipungan na yan. Ganun lang po yun. Gan-, ganun lang po mga ka-idol, ano? Yung ating naobserbaran ngayong araw sa ibang vloggers na feeling matalino, mas bubo pala sa bubo. Di ba? Ibabalik lang natin, ibabalik tanaw lang natin yung kanilang mga mistakes sa kanilang buhay. Mangumpara na lang tayo kasi ang iba hindi nakakaintindi sa what ang ibig kong sabihin. Noon, yung last day, ang ating kinumpara yung community sa bahay. Bahay, yan, di ba? Kinumpara natin ang community Mygz Molino sa isang bahay. Halimbawa, ikaw may-ari ng bahay, may bisita na pumasok, nagpaalam, okay ang conversation ninyo, tas the end, minura ka. Di ba? Ang tawag doon, binastos ka niya. Kasi wala siyang karapatan magmura sa loob ng bahay kasi hindi niya bahay yun. Anytime, pwede siya paalisin. Sa kabaitan ni Mygz Molino, hindi siya dinirect to the point. Dinaan niya kasi naiintindihan din niya ang tao. Dinaan niya sa post na lang na gusto niya katahimikan, kaayusan, good vibes. Happy-happy lang. Pero ang, ang, ang ibig sabihin nun, malalim. Ganon kamatalino, katalino, ha? Si Mygz Molino. Kasi mabuti nga si Mygz Molino, nakakaintindi kasi gusto niya ang kanyang community maging maayos, matiwasay, tahimik. Pero ang ginagawa nila, maikling isyo, papalakihin. Para ano? Makuha ang atensyon ng tao sa kanila dahil sa sariling interes. Sino masisira nito? Mga supporters. Di ba ang iniidolo si Mygz Molino?
Kung may matalino kayo, kung may sarili kayong isip, gising-gising na. Huwag kayo sumuporta sa mga epal na mga tao na mas grabe yung ginawa nila kay Mygz Molino. Kasi si Mygz Molino pinagkaisahan din nila. Pinagkaisahan. Kaya supporters, gising na. twenty twenty-four na. Hanggang sa muli mga ka-idol, hanggang dito na lang ating uh, content ngayong araw. Again, this is Kuya S M B Vlog. Para sigurado, punto por punto, pack na pack, and full na full. Again, reaction ni Kuya S M B sa napapansin sa kabunsuan. Punto por punto. Hanggang sa muli, God bless. Again, wala kayong karapatan uh, uh, ipagkait na i-content yung dapat na inidolo noon. Kasi ang may karapatan lang yan si Mygz Molino. Wala kayo. Okay? Sa mga supporters again, gising-gising. Hanggang sa muli, God bless. Happy New Year everyone. God bless. Ingat kayong lahat.